Mainit pa rin ang singaw ng hangin dito sa Dammam. Pero ito na yung uh, pinaka-last na tag-init. Itong araw na to, September one. Ito na yung pinaka-last. Tapos matatapos to, parang ano sa atin guys, ha, parang ano ba, tinatawag nilang autumn meteor, ano? Autumn meteorological. Um, basta yun na yun. So hello guys. May pupuntahan tayo ngayon. Ito yung service natin. Solo muna ako ngayong alis kasi may may bibilhin lang tayo dito sa labas. Nandito na ako sa labas ng bahay, may bibilhin lang tayo dito sa mall. Kasi yung uh, yung mga kasama ko gusto kumain ng uh, kakain kami sa labas, tapos yung mga kasama ko ayaw nila ng pansit. Gusto nila yung kapsa. Tapos ako gusto ko naman ng pansit. Ayaw ko muna kumain ng kapsa kasi lagi kaming nagkakapsa na eh. So so bibili ako ng pansit guys ngayon. Tapos magkikita lang kami doon sa may kapsahan. Bali nauna na tayo. Tapos ah uh, <clears throat> bibili agad ako ng pansit dito sa dito sa mall na pinakamalapit. Yan, dito tayo ngayon sa Madinat Al-Umal. Ayan, sa kabayan yata yan. Yan, dito tayo sa may Bin Khaldun Bridge. Traffic ngayon ah. Ayan. Traffic. Ayan na. Tawid na tayo. Ah. May kalas. Ayan.
Kahit na.
Ayan. Dito tayo sa may Dammam Palace Hotel ngayon. Ayan, Dammam Palace Hotel. Ayan guys. Mainit pa rin ang singaw ng hangin dito sa Dammam. Pero ito na yung uh, pinaka-last na tag-init. Itong araw na to, September one. Ito na yung pinaka-last. Tapos matatapos to, parang ano sa atin guys, ha, parang ano ba, tinatawag nilang autumn meteor, ano? Autumn meteorological. Ano? Basta yun na yun. Yung parang taglagas. Mag-umpisa siya sa uh, September one, tapos matatapos din to uh, November thirty ang taglagas. Tapos yun, from November thirty, uh, from mula November thirty yun, papasok na yung taglamig na naman. Kung gaano katindi yung lamig, ganoon din katinding init dito. So ngayon, ito yung araw na nag-start na yung taglagas. Dalawang buwan siya mata, dalawang, bali dalawang buwan siya. Yung taglagas kasi papasok after ng tag-init. Tapos matatapos din siya before mag taglamig. So yan guys, diretsuhin na natin to. Ayan, solo tayo ngayon. Inaantay na nila ako ngayon doon sa uh, kapsahan. Ayan, ito na rin yung buhay ng mga O F W pagka day off. Papawis. Ayan. Medyo ano na ngayon, medyo mahangin nga, na nga ngayon. <clears throat> Kasi taglagas na eh, bukas taglagas na mag-start. Uh, yung klima niya hindi malamig, hindi rin mainit. Nasa ano siya, kalagitnaan. So yun pa rin ang pupuntahan natin. Kilala niyo siguro to guys, yung pagka may <laughs> ganyang mall, ay yung kulay. Ayan. Alam niyo na yan guys kung anong ano yan, saan yan. Ayan, buti na lang kondisyon yung bisikleta natin ngayon. Kasi bago yung interior eh, pinalitan natin. Ayan, saan kaya natin to itatali? Maghanap na, maghanap tayo ng tatalian dito. Ayan, dito tayo sa Lulu Mall na naman. <laughs> Wala nang ibang mapunta, puro Lulu Mall na lang. Ayan. Dito ko na lang si itali. Ako lang naman mag-isa eh. Ayan.
Meron na dito. Nakatali. Dito na lang ako sa kabila. Pero pa, pinapawisan pa rin ako. Ayan, dito na lang. Sa gilid. Saglit na naman tayo eh. Ayan. Dito na siya sa Italy. So yan. Diyan ka lang ha, Mercedes. So, papasok na tayo guys sa loob ng mall. Ayan, dito tayo sa entrance four. Ayan, may pusa oh. Sarap naman ng pusa. Ano yung security? Ayan. Ayan. Iwan man natin yung bag natin dito. Excuse me. So yan, pasok na tayo guys. Dito tayo sa Lulu Mall Hypermarket. Ayan, naka, naka, nakapamasyalan man si Dodong. Bilisan lang natin, baka naghintay na yung dalawa kong kasama. Ayan.
طب ماشي، اما نخلص يبقى نشوف الحوار ده.
Ayan. Diretso agad tayo sa pansitan. Wala na, wala nang paano to. Wala nang paligoy-ligoy pa. Hmm. Yung supermarket laging puno to lagi oh. Ang daming tao. Hello. Ah, good. Sana may pansit na bago. Pansit, pansit. Ayun. Bago yata to. Kakaiba yung pansit nila ngayon ah. Pansit bihon. Pansit canton.
Ito. twenty-five yung isang kilo. Bilhin natin sampu lang. Ilang grams kaya yon? four hundred grams. Bas asara riyan? four hundred grams. ten riyals only. Ayan. Kalas. Tapos hingi tayo ng kutsara. Thank you. Fish spoon? Ay, malaga? Ay. Thank you very much. Ayan. eight riyals nga lang, oh. <laughs> eight riyals lang yung ano, di, eh di wow, nakatipid tayo. Ito yung pansit canton. So, diretso na tayo sa kaha. Ayan, thank you for shopping. Nakabili na tayo ng pansit, so uwi na tayo. Puntahan na natin sila. Baka nandoon na yung naghihintay sa may kapsahan. Ah, nandyan pa ba yung ano natin? Ah, nandyan pa pala. Kala ko wala na yung bisikleta natin. Ayan, ito na yung bisikleta natin. Ayan, ito yung anong tawag dito? Hotel na to. Puntahan na natin sila, guys. Ayan, puntahan na natin yung mga kasama natin. Naghintay na sila ngayon. Ayan. Ayan. Dito na tayo sa may Bin Khaldun Bridge.
Puntahan na natin ang ating puntahan na natin yung mga kasama ko sa may kapsahan. Ayan. Bila. Ayan. Dito lang tayo. Diretsuhin lang natin to guys. Ayan, diretsuhin lang natin to. Nandoon na sila naghihintay. Papuntang ano to guys, papuntang Alcobar. Alcobar Road. Ah. Ayan yung Madinat Al-Umal, Alcobar. Ayan. Maano dito, ma maraming sasakyan. Kaya dapat dahan-dahan lang yung uh, dahan-dahan lang yung takbo natin kasi mahirap na. Uh, ito lang yung ginagawa namin pagka walang pasok. Oops. Ayan. Kaya mabibilis. Uh, tingin-tingin sa kanan, kaliwa. Kanan, kaliwa. Ayan.
Yung matraffic pala, yung papuntang airport. Ayan oh, papuntang airport yan do. Ito papuntang Al Khobar, hindi gaano. Hindi gaano matraffic. Ah. Ayan, meron pa akong ka-encounter oh. Ay, nauna ako, oh, sorry. Hello. Iskan, aliskan. Ay, bas hmm. Laki pala. <laughs> Laki ng bus. Huh. Hindi makadaan dito. Sus, maipit pa. Ayan na guys, dito na tayo sa kainan. Hanapin lang natin yung uh, bisikleta nila. Pag nakita na yung bike nila, ayun na yun. Dito yata. Ayan, ito yung Prince Mohammed bin Fahad Road. Ayan. Ayun. Nakita ko na ang mga kabayan. Ay, yeah. <laughs> Ayan na yung bisikleta ng mga kabayan. Tapos na yata sila kumain. Ayan. Tatali lang natin. May dalang pamputol yung mga magnanakaw. Kaya nadali yung bisikleta ni kabayan. Ayan. Ayan na sila oh. Ayan mga kabayan.
Oh. Ayan, go. Pasok na tayo dito sa kainan. Ayan, buti walang tao ngayon. Kanina pa kayo?
Bago lang.
Ah, bago.
Eh, dadalawang isip kami. Hintayin namin o baka kumain doon.
Hindi, sabi ko ano, diretso na ako dito.
Oo nga eh. Sabi, yun mga sabi mo, di ba?
Ayan na sila, hi, hi. Ayoko. So, ayan na guys, kain tayo guys. So, that's it. Ayan.
Isa pala.
Ayan. Ayan. Hindi mo kuha kayo mo. Ayaw mo, ayaw niyo magpansit. Tapos may dala akong tinapay. Oh.
Hindi, may ginagawa ganun dito.
Ayan. Ha?
Kanin.
Ayaw ko magkanin. Ayan na lang. Tapos bili na ako ng soft drink. Ayan, bumili tayo ng Mountain Dew. <laughs> Three real ba to?
Hmm.
Three real, no? Oh, three real. Yan na lang.
Video mo yung sa muli, sir.
Ha?
Sa muli, video mo.
Oh. <laughs> May dala po sa muli. <laughs>
Nakatipid ka. Otso sa trese.
Oo, otso lang. Tres, oh. Tapos mamaya, ano tuloy yan? Saging.
Hmm.
Atong tilawan ang pansit ng lolo. Jero? Ayan. Kain tayo guys.
Makita ka ng customer niyan.
Mm.
Ang mga customer dito tapos magtanong yan. Magkano yan, sir? Bili mo dito. Tawagin ko nga yung ano, waiter ko. Bigyan mo ako ng ganito.
Ito yung
Gagawin mo na.
ito yung sobra namin kanina. Sa muli. One real lang to. Mm. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Don't forget to subscribe ha, Libran Food and Travel.